Hi guys! For today's video, nagluto ako ng spaghetti. Ayan. Ayan yung sauce niya. Tapos may ano, cheese. Ayan, may kinayod akong cheese. Tapos ayan, spaghetti. Ayan, magsalin ako ng spaghetti. Ayan. Ayan.
Donald comes up.
Mm.
Hindi. Donald. Donald.
Mm.
Ay, huwag naman po dito mag-shoot.
Lagyan na. Lagyan natin ng ano.
Sa'yo na lang.
Mm. Lagyan ng maraming sauce. Mm. Tsaka cheese. Lagyan natin ng cheese. Ayan guys.
Ah, okay, okay. Alis kami.
Mm.
Dismissed. Dismissed.
Mm.
Uy, penalty, penalty.
Dagdagan pa ng cheese.
Ang laki. Ang laki naman ng
Mm.